So kasunod mga master, lagyan muna natin ng double adhesive tape. Ayan, para dumikit yung wire dyan at hindi na magulong tingnan at hindi maggulo-gulo pa dyan. Ayan, para magandang tingnan. So lagyan natin ng tape. Ayan, fiberglass tape yung inalalagay natin na yan mga master para maganda yung mga wire at hindi magulo. Ayan. So ganun lang kasimple mga master. Ayan, lagyan pa natin yung mga wire na para hindi na gumalaw. Ayan. So ayan pong atin nilalagay ha, ay fiberglass tape. Okay, baliktarin na natin mga master. Kabila naman tayo. Dito naman natin i-wiring yung kasunod ng black mga master, yung kaninang unang hininang natin ng uh, B M S tsaka active, active balancer. Ayan, yan na yon. Yung kasunod, yung kulay green. Huwag kayong titingin sa color coding ng wire. Ang importante, tingnan nyo kung ano ang kasunod sa negative. Ayan, ganun din, lagyan natin ng double adhesive tape para dumikit yung wire dyan at hindi na gumalaw para malinis tingnan. Ganun din itong, ayan, galing sa B M S. Ayan. Isa lang sila ng koneksyon. Kayo na lang magtansya ng haba ng wire. At laging tatandaan kung alin ang wire kung saan dapat ihinang or i-connect.